Kamusta sa inyong lahat? Ako si Tala Cruz, at bilang isang dating flight attendant na may labing lima taong karanasan, lalo na sa mga long-haul flights, ngayon, ibubunyag natin ang isang mahalagang paksa. Ang mga nakatagong libreng serbisyo sa eroplano na karapatan mo, pero hindi basta-basta ibibigay sa iyo. Naranasan mo na ba ito? Kakalipad pa lang ng eroplano, pero pakiramdam mo ay tuyong-tuyo na ang lalamunan mo. Nag-abang ka sa pagdating ng flight attendant na may dalang cart ng inumin? Tuwang-tuwa kang umorder ng Coke. Ang inabot sa iyo? Isang maliit na baso na puno ng yelo, at ang Coke ay saktong tatlong lagok lang. Pagkatapos mong inumin, parang mas lalo ka pang nauhaw. O kaya naman, nasa isang red-eye flight ka, labing apat na oras na biyahe. Pagkatapos mong kainin ang maliit na meal, lumipas ang limang oras. Sa dilim ng cabin, hindi ka makatulog dahil sa pagkalam ng iyong sikmura. Ang hirap ng pakiramdam na yon, tanging ang nakaranas lang ang makakaintindi. Karamihan sa atin ay may maling akala. Iniisip natin na ang binayaran nating pamasahe ay para lang sa upuan at sa nakatakdang pagkain. Iniisip natin na anumang karagdagang hilingin ay kailangang bayaran o magiging abala pa sa iba. Ngunit ngayon, sasabihin ko sa inyo ang isang sikreto na tanging mga insiders lang ang nakakaalam. Sa eroplano, mayroong isang secret menu nga libreng serbisyo. Ang mga ito ay totoo. Karapatan mo bilang pasahero, ngunit sa iba't ibang kadahilanan, hinding-hindi lalapit sa iyo ang isang flight attendant, ngingiti, at magtatanong, "Sir, ma'am, kailangan niyo po ba nito?" Ang layunin ng usapan natin ngayon ay alisin ang tabing na iyon. Sasabihin ko sa inyo ang apat na bagay na maaari mong makuha ng libre sa eroplano na marahil ay hindi mo pa nasubukang hilingin. Pustahan tayo, ang kaalamang ito ay babago sa karanasan mo sa bawat pagsakay mo sa eroplano. Mula sa isang pasaherong nagtitiis na lang, magiging isa kang bihasang manlalakbay na alam kung paano gamitin ang mga resources na available para sa iyo. Sige. Umpisahan na natin. Una, at para sa akin ay ang pinaka nakakapagpasaya sa lahat, ay isang buong lata ng inumin. Maaring isipin mo, ano namang big deal diyan? Pero alalahanin mo ang eksena. Tinutulak ng flight attendant ang cart sa masikip na pasilyo. Ang misyon niya ay pagsilbihan ang buong section sa pinakamaikling panahon. Ano ang pinaka-episyenteng paraan? Bigyan ka ng basong puno ng yelo at kaunting inumin. May dalawang dahilan sa likod nito. Una, kahusayan. Hindi na niya kailangang buksan ang lata o maalala na matatapon mo ito. Magsasalin lang siya. Ikalawa, At mas mahalaga ay ang gastos at bigat. Sa industriya ng aviation, bawat kilong bigat ay katumbas ng karagdagang fuel cost. Kung lahat ng pasahero ay hihingi ng isang buong lata, ang bigat ng mga inumin na kailangang ikarga ay sobrang laki. Kaya, ang paggamit ng maliliit na baso ang pinakapraktikal na paraan para sa airline. Ngunit, ang standard na prosesong ito ay hindi isinasaalang-alang ang tunay na pangangailangan ng pasahero. Alam mo ba kung gaano katuyo ang hangin sa loob ng cabin? Kapag nasa cruising altitude na ang eroplano, ang humidity sa loob ay maaring bumaba sa ten percent hanggang twenty percent. Para kang nasa mas tuyo pang lugar kaysa sa Sahara Desert. Sa ganitong kapaligiran, mabilis na nawawalan ng tubig ang iyong katawan. Ito ang dahilan kung bakit pagkatapos ng flight, pakiramdam mo ay nanunuyo ang iyong balat at lalamunan. Kaya, ang pag-inom ng tubig ay hindi isang opsyon. Ito ay isang pangangailangan. Ano ang dapat mong gawin? Sa susunod na tanungin ka ng flight attendant kung anong inumin ang gusto mo, ngumiti ka at magalang ngunit malinaw na sabihin. "Hi ma'am, sir, pwede po ba akong makahingi ng isang buong lata ng Coke? Hindi na po kailangan ng yelo at baso. Oh, uhaw na uhaw po talaga ako ngayon. Pwede po bang makahingi ng isang buong boteng tubig?" Tinitiyak ko sa iyo, sa ninety-nine percent ng pagkakataon, hindi mag-atubili ang flight attendant na ibigay ito sa iyo. Bakit? Dahil tinulungan mo rin sila. Hindi ka humingi ng baso at yelo. Nabawasan ang trabaho nila. Malinaw mong sinabi ang kailangan mo, at nagampanan nila ang kanilang serbisyo. Ito ay isang win-win situation. Siyempre, iba ang usapan kung naka-low-cost carrier katulad ng Cebu Pacific o AirAsia. Doon, lahat ay may bayad. Ito ay para sa mga full-service airlines. Pangalawa, isang bagay na malamang hindi mo alam na pwede mong makuha ng libre, pangalawang meal, o kahit man lang karagdagang merienda. Marami sa atin ang nabibitin sa pagkain sa eroplano. Ang meal box ay mukhang malaki, pero ang kanin at ulam ay kaunti lang. Para sa mga malakas kumain, kulang talaga ito. Lalo na sa mga fourteen oras na biyahe papuntang U S o Europe, kung saan pito o walong oras ang pagitan ng mga meal. Ang pagkagutom sa mga oras na iyon ay isang pagsubok. Ang magandang balita, may pagkakataon kang makakuha ng pangalawa. Paano? Ang timing at tamang pananalita ay napakahalaga. Una, kailangan mong maintindihan na ang airline ay laging naghahanda ng sobrang pagkain. Ito ay para sa mabiglaang sitwasyon, tulad ng pasaherong may natapon na pagkain o may gustong magpalit ng ulam. Ngunit, sa unang round ng serbisyo, one meal per person ang patakaran.
Kaya, huwag na huwag kang hihingi ng dalawa sa unang round pa lang. Magmumukha kang pasaway at siguradong tatanggihan ka. Ang tamang oras ay pagkatapos kumain ng lahat at nagsisimula ng magligpit ng mga tray ang mga flight attendant. Kapag naibalik na nila ang lahat sa galley kusina ng eroplano, nangangahulugan iyon na tapos na ang meal service. Ang masobrang pagkain, kung hindi makakain, ay karaniwang itinatapon pagdating sa destinasyon. Dito ka na papasok. Pumunta ka mismo sa galley, magalang at medyo nahihiyang magtanong, "Excuse me po, pasensya na sa abala. Medyo gutom pa po kasi ako. Kung mayroon pa po kayong sobrang main course, kahit ano pong flavor, pwede po bang makahingi?" Ang mga salitang "kung mayroon pa pong sobra" at "kahit ano pong flavor" ay susi. Ipinapakita nito na hindi ka namimili at ayaw mo lang masayang ang pagkain. Sa aking karanasan, walo sa sampung beses na ginawa ko ito, natutuwa pa ang flight attendant na tulungan ako. Minsan, ubos na ang main course, pero bibigyan ka nilang tatlo o apat na tinapay o ilang paketang biskwit at mani. Isang sikreto pa. Sa maraming long-haul flights, mayroon silang snack bar sa galley. May mga chips, chocolate, skyflakes, at prutas doon na pwedeng kuhanin ng mga pasaherong nagugutom sa kalagitnaan ng gabi. Hindi nila ito iaanunsyo, kailangan mong puntahan. At oh, sa maraming Asian airlines, mayroon silang instant noodles. Kung may naamoy kang masarap na amoy ng cup noodles, huwag kang magtaka. May humingi na nun at pwede ka ring humingi. Kaya sa susunod, huwag ka nang magtiis sa gutom sa eroplano. Pangatlo, ito ay isang lifesaver sa mga long-haul flight. Ang comfort kit o ang tinatawag kong overnight survival pack. Marami sa atin ay nakakuha ng unan at kumot. Pero kung ang flight mo ay mahigit pito o walong oras at magdamagan, hirap ka bang matulog? Masakit ang leeg, tuyo ang mata, at maingay ang katabi? Maaari kang humingi ng mapantulong sa pagtulog. Ang pinaka-basic ay eye mask at earplugs. Malaki ang naitutulong nito para sa mahimbing na tulog. Hindi nila ito inilalagay sa bawat upuan dahil sa gastos. Kung lahat ng three hundred na pasahero ay bibigyan at itatapon din pagkatapos, malaking gastos iyon. Pero kung hihingi lang ang may kailangan, mas matipid. Mayroon din silang mga disposable slippers. Ito ay isang biyaya para sa mga namamagang paa sa mahabang biyahe. At kung nakalimutan mo ang iyong toothbrush at toothpaste, marami ring long-haul flights ang may dental kits. Isipin mo na lang ang ginhawa na pakiramdam pagkatapos magsipilyo bago matulog o bago lumapag ang eroplano. Paano humingi? Ang pinakamagandang oras ay pagkaupo mo pa lang sa eroplano o pagkatapos ng unang meal service. Magalang na magtanong, "Excuse me po, "Mayroon po ba kayong eye mask at earplugs? O may dental kit po ba kayo?" Mas maaga kang humingi, mas malaki ang tsansang makakuha ka dahil limitado lang ang mga ito. Pang-apat, isang bagay na hindi mo marahil naisip pero napakahalaga, mga pangunahing gamot at medical supplies. Sa taas na three thousand talampakan, anumang emergency ay maaaring mangyari. Ang pinakakaraniwan ay indigestion, biglang sakit na ulo, migraine, o maliliit na sugat. Hindi mo kailangang magtiis. Ayon sa batas ng aviation, bawat eroplano ay dapat may first aid kit. Siyempre, marami sa laman nito ay para lang sa mga sinanay na flight attendant. Ngunit, may mga bagay doon na pwede nilang ibigay sa pasahero. Ang pinakakaraniwan ay band-aid. Kung nasugatan ka ng papel o zipper, humingi ka lang, pwede ka ring bigyan ng alcohol swab. Pangalawa, mga non-prescription na pain reliever tulad ng paracetamol, Biogesic, o ibuprofen. Kung biglang sumakit ang ulo mo, ito ang iyong agarang lunas. Pangatlo, gamot para sa tiyan, antacids, o para sa hilo, anti-dizziness. Isang mahalagang paalala, hindi doktor ang mga flight attendant. Hindi ka nila pwedeng i-diagnose. Kaya, dapat malinaw ang hiling mo. Huwag mong sabihin, "Masakit ang tiyan ko. Anong gamot ang meron kayo?" Sa halip, sabihin, "Masama po ang pakiramdam ng tiyan ko, mayroon po ba kayong antacid?" O "Masakit po ang ulo ko. Mayroon po ba kayong paracetamol?" Sa ganitong paraan, maaari ka nilang bigyan. Ngunit tandaan, kung mayroon kang maintenance na gamot, dapat ay dala mo ito at huwag ilagay sa check-in baggage. Sa pagbubuod, narito ang apat na bagay na libre sa eroplano na hindi nila sasabihin sa iyo. Isang buong lata ng inumin. Huwag makontento sa maliit na baso. Manatiling hydrated. Karagdagang pagkain at merienda. Sa tamang oras at paraan, hindi ka magugutom. Comfort kit. Eye mask, earplugs, tsinelas, at dental kit para sa komportableng pagtulog. Mga pangunahing gamot. Huwag tiisin ang maliliit na sakit. Ang pagbabahagi ko nito ay hindi para manlamang, kundi para ipaalam na bilang pasahero, ang binayaran natin ay isang buong serbisyo, hindi lang isang upuan. Ang mga ito ay nasa loob ng ating mga karapatan. Ang kailangan lang ay maging isang matalino at magalang na pasahero. Alamin ang iyong karapatan at sa magalang na paraan, hilingin ito kapag kailangan. Sa ganitong paraan, magiging comfortable ang iyong biyahe at hindi ka makakaabala sa mga crew. Ito ay isang win-win situation. Sana'y makatulong ito sa susunod mong paglipad. Kung may alam ka pang ibang hidden services sa eroplano, ay share mo naman sa comments sa ibaba.